Meron pang panawagan na ang militar at ang pulisya ay dapat daw pong mag-withdraw ng support sa Pangulo. Para ready ba tayo sa isang revolutionary government? At sino ang ilalagay na ulo ng Pilipinas?
Na din daw tensyon na sumiklab sa protesta ng United People's Initiative sa Kampo Aguinaldo. Alamin natin ang detalye niyan mula kay Mar Gabriel. Mar?
Yes, Weng, bahagya nga kanina nga tumaas ang tensyon sa gitna ng isinasagawang uh, programa nitong United People's Initiative. Dito yan sa harap ng Gate four ng Camp Aguinaldo. Yan ay uh, nang mapahalo sa gitna ng uh, mga nagrarally. Itong uh, isang uh, rallyista na mula naman sa kabilang grupo. Uh, tinututulan niya kasi o nag-react siya nung makita niya na magsalita doon sa gitna nitong mga nagrarally itong si uh, Greco Belgica na dating uh, chairman ng uh, Presidential Anti-Corruption uh, Commission ng Administrasyong Duterte. At uh, pinaglagan din itong rallyista yung uh, pahayag o yung panawagan nitong mga grupo na ito na bumaba sa pwesto si Pangulong Ferdinand Marcos Junior Ayon doon sa lalaki kanina na pinagtulungan o kinuyog ng mga grupo nitong uh, United People's Initiative, uh, hindi niya matim na pababay sa pwesto itong uh, Pangulong Marcos Junior kung ang makikinabang naman ay itong si Vice President Sara Duterte. Kaya doon na hinabol siya nitong uh, mga rallyista uh, na agad din namang uh, napahupa ng uh, awatin din mismo nitong kani-kanilang mga kasamahan. Kanina nagmarcha yung uh, karamihan o yung bulto ng mga rallyista mula dyan sa EDSA Shrine patungo dito sa White Plains Avenue kung saan ipinagpatuloy nila yung kanilang programa.
Ang problema lang po dito sa pagkilos na to ay bagamat uh, merong commonality, ang common po ay uh, ang uh, pagsigaw ng uh, sobra na, tama na ang uh, corruption, especially sa mga government projects. Pero yung iba po kasi uh, may kaakibat pa na objective. Ano po yung objective na yon? Na pababain po sa pwesto si Pangulong Bongbong Marcos. Kaya nga, uh, meron pang panawagan na ang militar at ang pulisya ay dapat daw pong mag-withdraw ng support sa Pangulo para daw po uh, matanggal na itong Pangulo ng uh, Republika ng Pilipinas na to. At ang magiging kasunod doon, pag natanggal po ang Pangulo ng Pilipinas, according to our Constitution, ay uh, ang uh, magiging Pangulo ng Pilipinas ay ang Vice Presidente. At ang Vice Presidente po ngayon ng Pilipinas ay walang dilit iba kundi uh, si Vice President Sara Duterte. Yun po, yun po yata ang um, Well, sasabihin ko na ng diretso, mukhang yun ang pinaka uh, naging proteksyon ni Pangulong Bongbong Marcos. Bakit ko po sinabing proteksyon? Sapagkat uh, may mga sektor din po sa ating bayan na ayaw na ayaw kay Vice President Sara Duterte. So, nagkakaisa na nga doon sa layunin na labanan ang katiwalian, magalit tayo laban sa katiwalian, kaya lang kapag tinanggal si B B M, ang magiging presidente si V P Sara, uh, ura-urada, eh doon po nagkaroon ng uh, pagkakahiwalay ng, ng landas, ano po? Kaya siguro magkakaiba din yung site, eh. Hindi pwedeng pagsamahin yung yung uh, pula sa puti, ano? Uh, yung kasi nagrarally sa sa Luneta ay, ewan ko kung tama ako ah, uh, yung nagrarally sa Luneta eh anti-Sara Duterte din, anti-B B M na, anti-Sara pa. <laughs> Pagka ba natanggal John John yung si uh, Sara sa si B B M, sino papalit? Three. Number three. Ganun ba? Hindi yata ganun eh. Hindi yata ganun. Mukhang ang gusto ng iba eh military junta. Eh, ready ba tayo doon sa military junta? Ready ba tayo sa isang revolutionary government? At sino ang ilalagay na ulo ng Pilipinas habang hinihintay pa yung pagkakaroon ng eleksyon? Medyo, well, sa isang sa academic discussion po mga kababayan, yung revolutionary government ay maganda. Ano, yung for academic discussion na sinasabi ko. Bakit ko po sinasabing maganda ang isang revolutionary government? Kasi titigil po ang operation ng ating pong konstitusyon. Pagka tumigil po ang operation ng konstitusyon, pwedeng gawin ng kung sino mang namumuno sa bansa o yung ilalagay ng namumuno sa bansa kahit temporary lang, ang kahit na anong uh, gusto niya na uh, kontra, lihis o labag sa konstitusyon. Halimbawa po, ano po yung isa na nasa konstitusyon? Sa konstitusyon po kasi, uh, gumagana po yung uh, probisyon na dapat ay meron tayong bicameral Congress. Meron pong Senado at merong uh, House of Representatives. Eh kung umiiral po ang isang revolutionary government, eh pwedeng i-abolish yung Senado. Di, wala tayong Senado. Pwede rin pong i-abolish lalo na ang House of Representatives. At meron pa isa, pwede rin i-abolish ang Supreme Court. Kasi nga, revolutionary government eh, ang gagana lang eh, yung leader ng revolusyon. Kung sino, eh, gusto ba natin yon? Eh, sabi ko nga, eh, for academic discussion, inuulit ko po yun. Ang sarap isipin na wala ng Kongreso. Hindi po ba kasi nagmula ang lahat ng problema na to sa Kongreso eh. Hindi, eh, huwag kayong magagalit sa akin ha, yung mga congressman na nakikinig sa atin. Nagsimula ang lahat na ito sa Kongreso at Senado eh.
Opo. Eh di, eh, yung iba sabi, hindi, may kasalanan ni B B M yan. Eh di, kung tanggalin din si B B M, eh di, kasalanan, may kasalanan din si Sara, tanggalin si Sara. Sino kaya ang pwede nating maging pangulo, uh, pinuno sa ilalim po ng revolutionary government, ano? Si Kwan? Sino kaya? Hindi. Hindi na tayo required ngayon na maging forty years old ang leader.